Yun, magandang araw sa inyo mga kabayan. Ito na yung updates doon sa sa libreng pa-chocolate ni Mamang Guard. Yung chocolate natin na pasalubong galing sa sa New York. So, special yung chocolate na yun kasi galing pa ng New York yun mga kabayan. So, ipinamimigay natin yun ng libre. Pero nasa Pilipinas yun, kaya ang beneficiary natin sa Pilipinas. So, yung mga dito sa ibang bansa, palista na lang kayo ng beneficiary nyo sa Pilipinas. So, ito na yung updates mga kabayan. Marami kasi nagtatanong kung sino-sino yung mga nanalo. So, about sa mga nananalo, mga nabubunot natin, mag-update, abang kayo sa sa YouTube channel natin. Nandun po ako, doon po ako nag-updates ng mga nabubunot natin sa schedule ng Pre-Food, ng Jeddah, ng Riyadh, at saka ng doon sa Pilipinas yung papa free chocolates natin. So, ipapaship na yun ni Commander. Nakabunot na kami ng mga mananalo. Hindi ko pa na-edit yung ibang video kasi sobrang busy lang si Mamang Guard. Alam nyo naman, nandito ako sa sa Neom City. So medyo mahigpit dito, bawal ang video-video, bawal lahat. So sobrang higpit dito, para siyang nakakulong. Ay, sa tong syudad na nakulungan. <laughs> Kasi talagang hindi makakalabas. So wala kami, hindi kami nakakalabas ng syudad. Pinakamalapit na city dito sa amin ay Tabuk. So bihira naman makapunta doon. So kung pupunta ka doon, isang beses nakapunta kami doon pero hindi na naulit. So ayun, ito yung updates mga kabayan ha. Sa mga gusto magpalista ng pa-free chocolate si Mamang Guard sa Pilipinas, hanapin nyo yung video na uploaded ko na dyan sa YouTube channel ko. So hanapin nyo yung video doon, doon kayo mag-comment ng pangalan nyo, location nyo, at saka yung hashtag FreeFood ni Mamang Guard. So sa mga gusto rin magpalista, mga taga Jeddah, mga taga Riyadh na mga hindi pa nalilista, magpalista kayo mga kabayan kasi dito sa listahan na to, dito kami nagbe-base ng mga may schedule. So paano ka may schedule, paano kita mabibigyan ng free food kung wala ka sa listahan? So check mo yung pangalan mo sa listahan kasi dito kami kumukuha ng i-schedule namin araw-araw. So tandaan nyo mga kabayan, i-comment nyo lang yung pangalan nyo, yung location nyo, at saka yung hashtag FreeFood ni Mamang Guard. Yun lang, then ililista ka na niya nila Commander sa kanila Kabayan Fatima, yung mga tagalista natin. Shout out Alaway Girls. Shout out nga pala dun sa nabigyan ko, dumadami na yung mga nabibigyan kong kababayan dito sa sa Neom City. <laughs> So, yun, shout out sa inyo mga kabayan, mga housekeeping. So, mga nabibigyan ko ng free food dito sa sa trabaho ko. Kami kasi unlimited foods kami sa kuan, sa nakakapagluto kami ng Filipino foods. So, dito kasi may buffet naman dito. Masarap din naman yung buffet dito pero iba pa rin talaga yung Filipino foods, di ba? Ako kasi isang beses pa lang ako nakakain dyan sa buffet. Dalawang beses na. Kasi nagluluto kami ng Filipino food kaya hindi na kami nag-i-interest makipila dun sa buffet. So, kaya shoutout sa inyo dyan mga taga Neom City. So shoutout sa mga na-meet ni Mamang Guard. Inshallah mabigyan ko pa kayo ng mas maraming free food sa mga susunod na meet natin. Medyo busy lang talaga kasi alam nyo naman, Malapit na rin kasi kaming umalis dito kaya sinasamantala ko makapagbigay ng free food sa mas marami pang mga kababayan. Lahat ng mga nakikita ko na kababayan na ano na nami-meet ko diyan sa daan, sa kuwan, bibigyan ko ng free food, lalo na yung mga housekeeping kasi syempre masisipag yan sila maglinis ng mga kwarto namin. <laughs> Shout out sa inyo. So ayun, sa mga gusto ng free food dyan, mag-comment lang kayo sa dun sa designated video natin. Kung sa Jeddah, Jeddah kayo, Riyadh, Riyadh. So kung sa Pilipinas naman yung free chocolates natin, yun special yun galing sa New York. Sana mabigyan ko kayo lahat mga kabayan. Pero yung mga nakalista dun sa free chocolate natin sa Pilipinas, may mga papremyo pa tayo, mga may pamimigay pa tayo sa mga susunod na ano. Kaya yung mga nakalista dun, uubusin natin yun para mabigyan kayo ng free foods lahat. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Hindi man kita mabigyan ngayon or bukas, pero marami pang susunod na araw na mabibigyan kita ng free food. So darating yung araw na ikaw naman yung may schedule. Kaya pag dumating yung araw na may schedule ka ng free food ni Mamang Guard, lubusin mo na. Mag-request ka na ng gusto mong i-request, lalo na kung taga Riyadh ka or taga Jeddah ka at kaya kitang ipagluto. Yan, mag-request ka na. So, suportahan nyo lang si Mamang Guard. Maraming maraming salamat mga kabayan. Shukran!